Hi mga kaseryus! Ang inyong lingkod, Mr. Kaseryus, nagbabalik! For today's video eh tungkol sa apoy. Kasi nga nitong mga nakaraang araw eh, di ba, nagkakaroon ng mga sunog sa iba't ibang lugar. Kahit na nag-uulan-ulan ng panahon natin ngayon, eh hindi maiiwasan na magkaroon ng sunog sa mga bahay-bahay, lalo na ngayon sa panahon ng tag-init. Hindi nga lang sa mga bahay-bahay, eh, kahit sa mga malalaking building nagkakaroon ng sunog kahit na kompleto sila sa mga gamit dun, di ba? Mga pampatay ng apoy. Meron kasing mga bombero na nag-conduct ng fire drill sa kumpanyang pinapasukan ko. Nagkaroon ng lecture sa kung ano ang apoy at kung paano nagkakaroon ng apoy at sunog. Nakinig naman ako sa lecture pero ewan ko, parang nakalimutan ko pa rin yung mga natutunan ko. Ito yata yung tinatawag nila na fast learner ka nga, pero mabilis ka naman makalimot. Wow! Pero siguro maaalala ko rin yun. May ganun naman kasi talaga minsan, di ba? Pag natuto ka pero parang nalilimutan mo rin. Tapos pag may darating na pagkakataon na maaalala mo, ay oo, yun nga pala yun. Siya nga pala yung nang-iwan sa akin. Oh, uy, saan galing yun? Apoy at sunog ang pinag-uusapan eh, ha? At ayun na nga, sinubukan na nga ng isang bumbero na pumatay ng apoy gamit ang soft drinks. Opo, soft drinks, tama ang napapanood nyo at naririnig nyo sa akin na soft drinks lang ang pinangpatay ng apoy, di ba? Ang galing! Pero hindi mo lang yan basta-basta hagisan ng soft drinks ha, may tamang proseso yan. Siyempre, aalog-alugin mo muna yung bote ng soft drinks para malakas ang pressure. At saka mo ngayon titirahin yung apoy. Oh, tirahin mo na! Titirahin kita dyan! Ay, wala pa palang apoy. <laughs> Ayan, at maglalagay na nga sila ng gasolina, tapos sisindihan ng apoy, tapos titirahin ng soft drinks ng katrabaho ko. Tirahin mo na! Titirahin pa ng iba yan! Ayan oh, soft drinks oh, kita nyo, soft drinks lang, di ba? Galing! Tapos tetestingan sindihan yan, hindi na talaga aapoy yan. O, di ba? Ang galing, di makita, loko tong nagbibideo na to ah. Ay, ako pala yun. Siyempre, pares yan eh. Tapos na yung lalaki, yung babae naman. O, di ba? Kung anong kaya ng lalaki, syempre kaya rin ng babae yan. Mabuhay ang mga kababaihan! Biruin nyo mga kaseryus, pwede palang makatulong sa atin ang soft drinks para makapatay ng apoy. Kung sakali man at sa hindi inaasahan magkaroon ng maliit na sunog sa bahay natin, di ba? Pero wag naman sana. Hindi lang pala pang chaser ang soft drinks, ha! Palahubog! Pwede rin pala siyang maging sandata, panlaban o pamatay ng apoy o sunog. Sa tamang kaalaman sa paggamit ng soft drinks para makapatay ng apoy o sunog, eh maaari kang makaligtas ng mga gamit o kaya buong kabahayan o kaya ng buhay. Dahil pwede mong maagapan ng isang maliit na apoy bago pa ito maging isang malaking sunog. Tanong, paano kung walang stock ng soft drinks kasi naubos na pang chaser sa Emperador? Ay syempre, meron pa silang ibang itinuro sa amin pang alternative sa soft drinks para pampatay ng apoy o sunog. At yon ay walang iba kundi ang tubig at sabon. Opo, tama po ang narinig nyo na naman. Tubig na may kasamang sabon. Kasi kung tubig lang, ganito lang po ang mangyayari niyan. Ito po ah. Ayan, tubig lang po yung laman ng balde na yan. Ayan, yan ah. Tubig lang po yan, wala po yung halong kahit na ano.
Ayan. Maglalagay na si ma'am ng gasolina sa semento. Tapos sisindihan ni sir ng apoy. Ayan oh, apoy oh. Apoy yan ha. Yung binuhusan ng tubig lang. Ayan, nakita nyo. Parang kumalat lang yung apoy, di ba? Hindi siya totally na wala talaga. Ayan, naglagay uli siya ng gasolina sa flooring. At syempre, sisindihan na naman ni sir. Ayan na naman ang apoy! At binuhusan ng tubig na may sabon. O, di ba? Ang bilis! Isang bagsak lang, isang hagis lang. O, ayan, tinitestingan pang sindihan niyan ha. Pero wala talaga. Kahit yung gasolinang inilagay dyan, wash out eh. Ayan, marami na rin sigurong nakakaalam niyan mga kasiros. Pero sa mga hindi pa nakakaalam, ayan, dagdag kaalaman sa atin yan ha. Pamatay apoy o sunog dahil iba ang may alam. Yung soft drinks at tubig na may sabon ay pang-alternative talaga natin yan sa fire extinguisher na talagang pamatay ng apoy. Yang mga yan eh pangmaliitang apoy o sunog lang naman yan. Pero syempre pag malalaki na, yung talagang hindi na kaya ng mga yan, aba eh, bumbero na ang katapat niyan. Hindi na natin kaya yan, hindi na kaya ng kapangyarihan ni Kaseryus yan. Kaya hanggang dito na lang tayo mga kaseryus. Salamat sa panonood at sa mga nakatapos ng video. Sana may natutunan kayo sa mga isinare ko. Hindi naman sa akin galing yan eh. Isinare lang sa akin na isinare ko lang din. Dahil kung magkaroon man ng sunog, eh hindi naman talaga darating ang mga bumbero sa isang kisap mata lang. So habang wala pa sila, pwede nating tulungan ang sarili natin o pwede tayong makatulong sa iba na hindi na lumala ang sitwasyon. Alright! Salamat mga kaseryus! Bye-bye!